Attorney Lorna, personal na tanong ito, ano? Naisip mo ba noon na maging housewife at ah, iasa na lang sa asawa mo ang lahat ng probisyon ng pamilya?
Hindi.
Never.
Never. Kasi ever since from the start, eh, lumaki sa kami sa household na walang, walang gender roles. Walang, walang ito ang gagawin ng lalaki, itong gagawin ng babae. I've never cooked in my whole life until now. Pati pag pinagluto nyo nga ako ng, ano, ng hot water, eh, nagiging steam. Na-overcook. But hindi yun ang skill ko eh. But I have a brother, I, I have a sister who knows how to cook. Parang ganyan. Parang mga anak ko, magaling sila magluto. Eh lahat naman sila lalaki. Ang ibig sabihin, sa isang pamilya, ah, pag-usapan nyo, anong dapat gawin? Kung mas magaling, kunyari, kung may mas magaling sa trabaho, siya magtatrabaho. Yung ayaw magtrabaho, siya mag-aalaga. Pero always, may communication yan. Ganyan ngayon ang trend ng mga mo- ng mga pamilya ngayon. Ano? There are no definite rules. At rine-recognize siya ng batas. Kung sino ang may financial cap capability o kung sino yung may skill, yun ang magtatrabaho. Kung sinong ayaw magtrabaho, yun ang mag-aalaga ng mga anak. No? Ngayon, pero ang dapat equal yung desisyon. Wala na yung the father or the husband is the head of the family. Wala nang ganon. Dapat joint responsibility, joint authority, mutual respect. Like,
Doctor Love, kung ikaw ang marriage counselor nila, ano ang sasabihin mo sa kanila?
Weng, tapos na yung mga panahon natin nung araw na iaasa natin sa lalaki lang ang pagsuporta sa pamilya. Kasama na ngayon, ah, Liza, ang, ang wife, no? Yung kapartner na sumusuporta sa pangangailangan ng pamilya. Nasa pag-uusap yung dalawa yan. Pag-usapan nyo kasi hindi po pwede talaga yung kukuya-kuya-kuy ka na lang sa bahay, maghihintay ka ng bagsak ng biyaya. Kailangan maghanap buhay, banatin ang buto at abutin ang mga pangarap.
The One Psychologist, Professor Rainier. O, ayan. Bakit ba may mga tamad? Tamad ba talaga ang tawag dyan?
Actually, uh, several factors po na yung nakaka-apekto sa doon sa tinatawag nating katamaran. So una is physical, probably lack of sleep, sleep de- deprivation or lack of nutrients ng katawan natin. Psychological factors po such as yung pagkakaroon ng mababang self-esteem, kawalan ng motivation. Then at the same time is pwede din po no, na may mental distress yung isang tao kung saan parang nagkakaroon na po siya ng hopelessness, Uh, then at the same time, yung helplessness. Pero yun nga po, no, yung katamaran is wala din pong klarong connection to na namamana siya. Okay? Wala pong mga pag-aaral na nagsasabi na namamana yung katamaran. However, meron pong personality factor, no, na pwede po nating maikonekta doon sa characteristics po ng katamaran, which is yung tinatawag po namin na conscientiousness. Kung saan kapag mababa po yung conscientiousness ng isang tao, is parang mababa yung drive niya to do several things. Pero ang maganda po dito is that yung katamaran po is maaari po nating matutunan niya na mawala sa ating sistema. Lalo na for example kung nararamdaman ma'am ni, ni Nanay Lisa na nawawalan na ng meaning yung buhay niya or yung mga ginagawa niya, is maaari siyang gumawa ng mga maka- makabuluhang bagay para at least mas-stimulate niya ulit yung sarili niya to do things, para ma-push niya yung sarili niya.
Mm-mm.